Karon murubing na punta guys, no. Update na po muna ako sa amoang parking area, guys. So padulong ta diri sa kuan gikan ta sa atong area, no. So karon pakita nako ninyo guys ang atong parking lot nato, no. So ma-update ko sa among akong gibantayan. So kanira guys, pero yung sakyanan akong bantayan ng karon og kani. Kani. So duha ra gid ka buok guys ang bantayan na. So karon i-update ta mo guys na ako diri sa parking ha. Oh. Niya ta sa parking lot para dili ta makatulog. Amo lang itong buhaton ay kada gabi mag-vlog lang ta. Panggabi ita. So update ta mo guys sa among kuan po diskuhan na mo guys, sarado. So, sarado siya karon kay mingaw man. Lugi ni Kosyo og sa check pa. So mo ni among parking lot guys. Kuan pag karon kaning sinaw kayo ba? Walay kuan. Wala kayo ni check in karon kay waiting mi sa arrival na mo guys unya mga kadlawon. Madaling araw yung arrival namin mamaya. So medyo tahimik pa yung paligid namin dito ngayon. So balik tayo ulit doon sa dulo, balik tayo sa pista natin. Ay, update ko lang kayo dito sa parking, no. So nag-roving po tayo. Magre-record tayo doon sa logbook mamaya. So ikutin natin dito sa likod guys, malapit sa may ano, sa generator, no. Dito tayo. So itutour ko kayo dito guys sa aking area of responsibility. Sa labas nga lang to. So ito yung area of responsibility ko dito sa labas. So dito itutour ko kayo. Ayan. Ito naman yung ano namin, yung generator. Tapos meron dito guys, ayun, may ilaw dito solar. Ayan. Ayan, pag lumalapit ka, umiilaw siya ng malakas. So ito guys, yung tindahan naman. Sarado na yung tindahan dito kasi gabi na. Ayan, hanggang 5 lang yung bukas niyan. Pag gabi na, sarado na. So, invite ko kayo guys na panoorin yung ating mga video, no. So, pasensya na guys sa ating mga video. Puro lang sa na update update ba tong ginahimo, no, kay dili kita makahimo quality content guys kay tungod busy ta permi sa atong trabaho guys, no, kay naa man tayo trabaho. So mo na yung entrance guys, no, sa atong duty, no. So ayaw mo kalimot guys og follow sa akong Facebook page o paglantaw sa akong YouTube channel. So thank you. Maraming salamat sa panonood.